Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Maganda ngayon ang aking ibabahagi sa inyo. Kaya ganito ang ating pamagat sa ating share ngayong araw na to. Ano ang ating mga dapat gawin o tandaan kung sakali tayo ay magbebenta ng ating bahay? Kasi alam nyo guys, kaya ito isinishare ko sa inyo kasi maaring maging tulong ito o tips ito sa mga ating mga kaibigan dyan, sa ating mga viewers dyan, lalong-lalo na ang aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers at sa inyong lahat na mga nanonood ng aking vlog. So, hello sa inyong lahat. Kasi, nung isang araw, mag-a-apply sana ako ng panibagong kontador o ilaw sa aming bahay dito. Kasi gusto sana namin maging dalawa ang aming kontador kasi medyo malaki ang aming mga bill ngayon, lalo na nung mainit. So, aming plinano na kahit dalawa, magkaroon kami ng kontador. So, ito na nga ang nangyari, guys. Pagpunta ko sa Meralco, nung isang araw, napag-alaman ko, nung ako'y mag-a-apply na, sabi doon sa akin na, ma'am, mayroon kayong utang o balance sa Meralco. At itong aking hinahawakan, ang aking daw utang ay 8,112.73. So ngayon, nagulat ako, guys, kung bakit ako nagkautang. Tapos nung una pa nga nung sinasabi sa akin na ganun nga, na hindi po kayo pwede ngayon maka-apply hanggat hindi nyo babayaran ang inyong naging utang. Kasi ganito nga, nung sinasabi na sa akin, parang dininay ko pa nga na, ma'am, hindi po ako nag-apply pa ng panibagong kontador doon sa Quezon City kasi kami dati. Ngayon, hindi ko maalala na nagkaroon pala kami ng maliit na bahay doon sa may Riverside sa Quezon City. So, hindi ko yun talagang matandaan. So, sinabi ko na wala nga akong ano.
Nung pagkalabas ko na, kinumpronta ko yung aking super tindero na ganun nga. So naalala namin, napagkwentuhan namin na mayroon nga kaming binenta doon. So yun ang aking tip sa inyo na kapag magbebenta talaga tayo, tandaan natin kasi di ba pag kasama naman yun sa bintahan yung tubig, di ba? May sarili tayong tubig sa ating bahay, tapos yung kontador o Meralco, meron tayo. So dapat pag nagbebenta tayo, isasangguni natin o i-report natin sa mga kinauukulan na yung kontador na yan o kontador din ng tubig o kontador ng ilaw ay hindi na kami ang gumagamit kasi binenta na namin yon. So ganito ang nangyari na yung kontador pala na nakapangalan sa akin ay pinutulan nung 2013 pa. Pero tanda namin, yung bahay na yon, binenta namin nung 2006 pa. So, wala na talaga sa isip ko yon na mayroon niya na gano'n niya, magkakautang ako. Ngayon, sabi sa akin sa Meralco, ma'am, dapat bayaran niyo muna yan, yung 8,000. So, ang nangyari pala, pinutulan sila noong 2013, tapos hindi na ginamit yung ilaw na yon o kontador yon kasi nga mataas na yung bill. Nag-apply na lang sila ng ibang pangalan. So, anong nangyari, kasi nga nakapangalan sa akin, ako ngayon na nagkautang. So, nalaman ko na ganun nga. Kaya yun, isinishare ko sa inyo mga guys na mag-iingat tayo pag tayo nga nagbebenta ng ating pag-aari, ng bahay. Kasi ganun ang ginagawa pala o nangyari. Ito experience ko ito mismo sa akin na may nangyari nga na ganun, naputulan sila. So, ang nagsasuffer ngayon, ako kasi nakapangalan sa akin yung kontador eh. So, walang choice. Talagang ako ang magbabayad nun. So, hindi ako naka-apply. Yun ang madaling salita. Hindi ako nakapag-apply hanggat hindi ko mababayaran itong aking pagkautang dun sa dati naming bahay na binenta na namin. So, yun ang aking magandang share sa inyo mga guys, mga kaibigan, na kung tayo ay magbibenta ng ating bahay na nakapangalan sa atin yung tubig at saka ilaw, dapat ipagpaalam natin sa mga Kinaukulan na yung number ng kontador na yan o yung number ng tubig na yan, hindi na ako ang gumagamit. So kung ano man yan, hindi na ako mananagot dyan. Dapat pala ginano natin. So wala. Choice talaga, kundi ako magbabayad. So, pag nabayaran ko to, sabi sa pag-apply ko doon sa Meralco, pwede na uli ako mag-apply. Yun nga, o di nagkautang ako na wala akong ginamit na ganito. So, yun. Yun ang aking magandang share ngayon sa inyo, mga friends, mga kaibigan ko dyan, mga subscriber ko dyan, mga silent viewers ko dyan, at sa inyong lahat na talagang mag-ingat tayo at tandaan natin yan. So, yun lang ang aking magandang share sa inyo ngayon. So, magandang gabi sa inyong lahat at see you my next vlog!